Drawing pictures in the sand.
It's been 6 months na pala simula nung nakasampa tayo ng barko at simula nun dumami na ang nagtatanong at messages.
Dali, Rolen. Gawa ka na ng video.
Awan met lang ti video mo.
Uy,
Awan met lang video mo.
Rolen, agaramid ka met entry mo no. Awan sa mo to. No, kasi ka man agawid to.
Guys, relax. Andito tayo sa barko at limited ang internet dito, pati na din ang oras natin. Pero ngayon, gaya ni Idol Howie, ipapakita ko sa inyo ang buhay ng able seaman sa barko. Dito nga pala sa barko namin ay tatlo ang AB dito. Mayroong 12-4, 4-8 at 8-12. At syempre, dahil ako ang 4-8, nagsisimula ang duty ko ng 4 o'clock to 8 o'clock in the morning at magpapatuloy ng 4 o'clock to 8 o'clock in the evening. Aside from that, meron din kaming tinatawag na retain or overtime kung saan Monday, Wednesday, and Friday ay may 2 hours kaming retain. Sa barko, ang able seaman or AB ay isang mahalagang miyembro ng crew, pangunahing responsable para sa iba't ibang gawain sa deck at tumutulong sa pangkalahatang operasyon ng barko. Kasama sa tungkulin ng isang able seaman ang paggawa ng regular maintenance tulad ng pangangatok ng kalawang, pamimintura at paglilinis ng deck at mga istruktura ng barko. At syempre, <laughs> hindi mawawala ang cleaning station sa loob ng akomodasyon, gaya ng recreational room, cargo control room,
No, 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 no.
Alleyways, laundry, at iba pa. And the bridge is my area of responsibility.
Altar for you, altar for you today.
Tumutulong sila sa mga mooring at unmooring operations. Humahawak ng responsibilidad as deck watch during cargo loading and discharging operations.
at nagpapatakbo ng mga machineries sa deck tulad ng winch, windlasses, cranes, at iba pa. Gumaganap din kami ng isang mahalagang papel sa mga sitwasyong pang-emergency, managing lifeboats, rescue boat, and as a firefighter, at iba pang life-saving equipments upang matiyak ang readiness ng barko para sa anumang krisis. Bukod pa rito, ang isang AB ay may responsibility sa navigational watch duties, pagmamaneho sa barko under the guidance of our officers, kaya tinawag kaming helmsman, and maintaining proper lookout para sa mga hadlang o iba pang mga sasakyang dagat that may cause danger to our vessel. Dapat maging bihasa sa paggamit ng mga tools sa pag-navigate at pag-unawa sa mga nautical terms and signals. At the end of my duty, syempre, it's my time for myself. Pwede ring tumulong sa ating mga officers pag madaming trabaho. But when it's free, it's time to relax or socialize with other crew. Isa lang ako sa mga seaman na hindi pagsi-seaman ang first choice. At ito ang napiling tahakin dahil oo, malaki ang sweldo. Ngunit malaki din pala ang kalungkutang kapalit nito. Hindi rin naman lahat sa barko ay nakaka-stress at nakakalungkot. Oo, nakakapagod, pero laging may magandang pagsikat ng araw na nagbibigay ng pag-asa at inspirasyon para magpatuloy at lumaban para sa pamilya. We also have our brothers on board whom we can share our problems and beautiful stories, and also fellowship to always give honor to the Lord. Always remember to prioritize safety, nang sa ganon ay makauwi tayo ng buo at masaya sa ating mga pamilya. This is RME and everyone, agannad.